Ayan, mga kakalbo dyan. Ayan, oh. Mga seryosong mga kalbo rito. Ano, inaubo-ubo pa.
<coughs>
Ah, dilim. <laughs> Ang dilim ng lugar namin. Ito, seryoso yung isang kalbo, oh. <laughs> Ay, yung isa, oh.
Natibe.
Nasobrahan sa kamuhito. Ayan, magluto muna tayo mga kalbo. Ito yung ano namin. Tinakpan natin ng tiles para mabilis. Ayan, oh, adobong manok. <clears throat> Galing sa tindahan. Ayan mga kakalbo, mga ano natin dyan. Ito. Luto tayo ng manok. Madilim dito sa area ko mga kalbo. Ayan. Dilim. Naka-flash lang yung ano natin, yung ating cellphone. <clears throat> Patuyuin muna to tapos lagyan natin to ng Sprite para masarap. Yan, nagluluto. Luto muna tayo. Ayan. Natin naluto, oh. Ang dilim. Ayan. Lapit-lapit natin. Yan, oh, Team Kalbo. Ayan. Mga ka-Team Kakalbo dyan, oh. Bumabanat na. Ito pa isa.
Bala.
Sumasandok na.
Kadto mo dahil magkaon.
Oh. Talo-talo na to mga kalbo. Yan.
Dubol, dubol, dubol.
Ha, banat, banat.
Kaon, kaon.
Yung ilaw namin, yung motor, yan. <laughs>
Kain, kain. Yan.
Manghang, manghang. Grabe.
Ang <laughs> Lumalabas na talaga yan.
Manghang.
Manghang daw mga kalbo. Yan.
Manghang, mausok.
Pasensya na kayo. Eh,
Ito gitna, battery gitna. Namo tulak.
hindi, ito.
Battery. Yun.
Ayun mga kalbo.
Harap dito. Dito. Yan, dito. Tama?
Goods na yan.
Gusto ka dito, kalbo. Kukuha kami sa ano.
Ayun mga kalbo, kain tayo.
Ito na ako para mas malapit ako sa kanya. Baba.
Ito, mabilis.
Bumabanat yung mga kakalbo natin dyan, oh. Kain tayo, kain. Oh, kain. Ayan, ano na yung tatlo dito.
Tusok ko sa tainga yung anghang.
Hindi ako kontento sa anghang, mga kalbo. Kailangan mayroon ganito.
Agimat. Bigyan mo sili, kalbo.
Init. Mainit yung sili. Boiler con. Mainit yung sili, mainit.
Oh, kain.
Yon, mga kalbo dyan, tingnan mo, malalaki na yung tiyan. <laughs> Yan, mga kalbo, ubos na yung kanin. Grabe, oh. <laughs> Tiwas na. Ganito yung buhay namin pag dito kami tumatambay.